Presidente tayo! Tulungan nyo! Tulungan nyo! Ay, ayaw tumala. Sige, sige, boy. Bring it on, boy.
What's up mga gamers? Magbabalik naman tayo sa panibagong video na to. And then, ito nga po pala, wait lang guys, ang lag.
Ako nga magdadrive.
Ayan po pala guys, ang aking bag egg kanina po. Bumili na po kayo kasi po ngayon ay stock. Paunahan na lang, 11 sa egg.
Bandage mo ko. Oh, kaya
Ayan o, 1 minute na. Pag nakakuha ko dito ng Queen Bee tas Dragonfly, papamigay ko. Then, ayan guys, tingnan natin yung ano, tawag dito, stock. Pag maganda yung stock dito, guys, talagang pamimigay ko na yung owl ko kapag meron dito ang mango.
Iwan ka ng mga to.
Carrot, strawberry,
Mabait.
Blueberry, tomato. Tapos ano pa, watermelon seed. Okay. Bamboo seed, coconut.
Wait, what? Oh, okay, ganyan.
Wala na guys.
Okay, diretso yun.
Hindi ko papamigay ang owl ko. Sorry.
Mababaril tayo ng bandits. Oh, diretso nyo na, diretso, diretso.
Pero napamigay na ako, namigay na ako ng ano. Eh, nag-like siya eh. Pag nag-like din kayo, bibigyan ko din kayo ng owl. Yung blue naman. Guys, hindi ito nag-ano. Hindi nagre-restock yung ano. Yung carrot. Ayaw mag-on stock din ng mango. So guys, para sa inyo, i-delete ko
Ilang ano pa lang tayo, ilang meters pa lang tayo.
itong dragon fruit. Kung nanonood ka naman, Kuya Ian, tignan mo, mayaman talaga ako. Dragon fruit. May tubo pa yan, partida. Bang! Eh! Ito pang isa, ang laki na ito eh.
You know what? You're dead. You're dead.
Ah, putik na yan. Tingnan nga natin stock dito. Baka pag nag-delete tayo, maganda yung stock. Dito, dito, hindi yan.
On second thought.
Guys,
On second thought, bakit parang meron yata Na werewolf, pare?
sino to?
I don't think I have enough
Si Chacha, guys. Shout out dyan, shout out. Shout out kay Chacha.
Delikado tayo dyan eh.
Sana mapanood mo to.
Inaatake na siya ng zombie.
Godly, op, op, op. Putek, walang master.
Pare,
Walang master sprinkler.
Pare, I got you.
Putek na yan.
Okay. Wala ba tayong torch dyan? Ang dilim, oh. Boss.
Ay! Aray ko! Ay, talaga na naman, oh. Ang tindi mo, ah. Ang tindi mo, ah. Yabang mo, ah. Halika dito. Halika rito.
Shout out kay Chacha.
Ayos ka.
Sasabihin natin shout out kay Chacha.
Ito, itong zombie na to, par. Bibigyan natin ng leksyon to, men. Okay? Ayos ka, ah. Ang tibay mo, ah.
Chacha! Ano pa?
Lagay kita sa harap ng tren, pare. Okay? Ilalagay kita sa harap ng tren.
Shout out sa'yo.
Doon natin ilalagay ito.
Lang. Shout
Wala na ba? Wala na ba? Oy, dito na kayo. Tara na, tara na, tara na.
out.
May vampira pa doon, ha. Protektahan niyo ako, ha. May sumasayaw lang sa may taas, oh.
Shout out sa'yo.
Ito yung barn.
Yun guys, shout out sa'yo.
Parang nagpangit ng barn. Okay, pwede na ba tayo dumiretso?
And then, ano ba yun?
May naiwan pa ba? Aray, wala, may vampira.
Friday, Saturday.
May vampira, boy!
Saturday.
Ayos ka.
Day.
Okay, diretso, diretso. Wala na naiwan. We're safe, we're safe. Sige, go, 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 go. Pwede nyo na diretso yan, par. Sige po, anytime now. Anytime now.
Uy, ba't water to guys?
Sino ba yung driver?
Saturday.
Ayan. Driver na naman. Di ko ito babayaran eh.
Ba't Sunday? Santa yun.
Yung driver natin, yung lasing eh.
Saturday.
Boss, lasing ka lang, boss.
Die.
You look just like me. I don't even know who you are.
Guys, sabihin natin Saturday.
Eto, ito, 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 babae niyo to, babae niyo to. Ay, wag niyo akong iwan! Wala na akong pera, oh.
Guys, umaalis.
Grabe, ang layo talaga
Nagtatampo ko.
Life ko? Yeah, it's life.
Like.
Wala na ba? Isa lang zombie? Wala pala zombie eh. Loot niyo yan, loot niyo yan.
Like mo.
Okay, tara na, tara na. Pag okay na, tara na. Asa yung tren? Alam mo, first time ah, na hindi ko kilala itong mga to.
Vid.
Uy, may barko. May barko ba? Uy! Uy! Ay! Guys, can I get ano, W Igris underscore 58 in the chat right now? Sabi nyo, W Igris underscore 58, pare. W in the chat for Igris. Igris. Pare, you're the MVP. You're the MVP, pare. Thank you for the bandage. Meron ba kayo bandage?
Alam ko magkaway sila eh.
Okay? MVP. MVP ka, pare. Mas paborito na kitang tao ngayon. Ikaw ang number one ko ngayon, ha? Ikaw ang number one ko, ha? Asahan kita para, ha? Wala akong maasahan sa mga to, eh.
Sub. Yan guys, subs.
Biglang pumunta lang sa harapan ko, pare, i-rin kita nila.
Subs.
Okay? Pero ikaw, you're MVP, pare.
Subscribe din guys. So, subscribe niya tayo.
You're MVP. Okay, let's go.
Guys, pinsan ko yan.
Driver, diretso.
Shout out sa pinsan ko si Chacha.
Diretso. W Igris. W Igris, pare.
Guys.
Uy, meron dito So, lagay natin Kaya harang natin yan, par.
Subs. Ayan guys. Tagal kasi guys eh.
Design yan, par, oh. Meron flex, actually, nag-flex yan.
Ito go subscribe.
Ay. Ayan! Flexing yan, par, oh. Flexing. Flexing yan, men.
Subscribe mo
Up, up, up. Meron na naman. May malulot na naman tayo, par.
ako.
What if ilot natin lahat ng pwede natin Hindi, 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 parang
Nasa guys. Sab na
di ba yung mga
nami
May crucifix doon. Baka pwede natin lagyan ito ng Guys, subukan nga natin i-raid ang city.
akin na lang bi mo na mi
Tingnan natin kung ano to. Merong ilaw na mamamatay dyan pag ni-raid natin. Sobrang daming zombie, oh. Oh, matik na yan, matik na yan.
namimigay ga
Uy, sige, kunin niyo yan. At dumiretso na tayo.
ako
Ay, konduktor! Konduktor, idiretso mo na doon. Maglalakad na lang kami.
pet
Iikot na namin to. Pare, ganito gagawin mo. Ilalagpas mo konti dun sa may city. Okay, para habulin ka ng zombie. Tapos sabi walang zombie.
sa
Okay, konduktor!
Lex, patingin pets mo.
Diretso! Masagasaan ako. Pag tumayo ba, matapang ako eh. Matapang ako eh. Hindi ako masasagasaan.
Namimigay ako sa
May damage ba? Sige, diretso mo. Ay, hindi baka masagasaan.
subs
Ay, hindi nga totoo yan. Akala ko pwede ako, ano ah. Akala ko pwede ako sagasaan. Hindi pala. Safe lang. Flex lang, flex lang. Okay. Okay, dito tayo sa may doktor, pare.
ko.
Ayan, doktor.
Ah, guys, lagyan natin ko.
Siguro naman may bandage dito, men. Siguro naman, for sure. For sure, may bandage dito. Sige. Sige. Increase! Ito naman, W increase talaga, oh.
You.
Ah, pinasok ko walang tao. Siguro zombie. Okay. Okay, wala eh, wala eh. Okay. Ayun, patay na isa. Ang galing. Tama prediction ko.
Anong sabihin natin guys, tanungin mo kay Kuya Ian para, ano, di na ako magsasabi tags eh.
Yung isa. Oh yeah, oh yeah. Pare, pasibok, pasibok. Uy, patay na ulit. Sige, pasibok, pagkapasibok.
Ito guys.
Ilulot natin yan, ilulot natin yan, guys.
Sabihin,
Sino magpapahabol? Sino magpapahabol?
hin,
Sige, ah, go, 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 go. Ilulot natin yan mamaya.
akin na lang bag egg.
Hayaan mo magtakbo yung iba. Hayaan mo magtakbo yung iba.
Sabihin mo
Okay, punta tayo sa may church. Yeah, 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 yeah.
kay
Tara, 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 tara. Ingat lang kayo. Huwag kayo magpapalulot sa ibang zombie.
Kuya
Ay, naku, nakita ko, men. Okay, okay, okay na, okay na.
Ian
Yeah, be the bait, be the bait, be the bait. Ingris! Ingris! Ay, si Ingris!
kung
Ay, huwag niyo inaaway yung kaibigan ko, ah! Si Ingris yan, par! Kilala niyo yung ginagawa niyo!
AB pala. <coughs> Nagkakamali pa siya guys. <coughs> Sorry. Kung
Uy, may crucifix.
paano
Ah, akin yung crucifix. Sunod! Sige! Sige, ito yung crucifix sabog.
mag ka pet
Weapon, valuable. Uy, holy water. Oh, paano to gawin ano? May weapon dito, isa pang crucifix, baka gusto nyo. Ay, Ingris! Inaway mo kaibigan ko, ah.
libre libre libre
Guys, subukan natin ulit yung iba. Ayun, ayun, par, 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 par. Okay, operation! Rob the bank. Okay, team. Asan yung mga yung nawala?
na
Asan yung train? Ayun, pinapatay yung isa.
nalo nanalo na ay bali pala nanalo
Eh, yaman yan. Yaman yan. Hindi maganda dito. Yaman yan. Yaman yan. Yaman yan. Yaman yan. Yaman yan. Patay, dalawa na yung patay. Sabi ko na nga ba, May mamamatay dito at least eh.
Nanalo
Yung sa hinabol, ba't tayo nakakalagpas, pre?
siya. Si Ya.
Alam yung plano natin. Hindi kayo matibay ng ating
Marunong ako pero sabi ko akin na lang yon.
Okay, okay ka lang, okay ka lang.
Nanalo siya.
Sige, sige. Subukan natin.
Wait guys, mali pa. Hour.
Siguro naman yung mga yaman eh. Eh, sino ito yung makulit kanina, di ba? Wait lang, wait lang. Ito yung makulit kanina, ito yung makulit Ikaw yung bastos yung bibig eh.
Kailan uwi mo?
Okay, ganito ang gagawin sa mga bastos sa bibig ah. Yeah!
Saturday. Aw lang.
Okay, dito may
Saturday nga.
Medical, medic. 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 Patay na. Ang dilim, par. Ang dilim sobra. Ang dilim, par, sobra. Wala naman siguro mangyayari sa atin sa mga Medic na.
Or
May bandage pa ba? Oh no, they're down.
Meron ako dati ng dragon.
Oy! Bossing! Ikaw, okay ka pa, bossing. Itatapon kita doon, bossing.
Ako din.
Ang sabi ko, ang sabi ko, ang sabi ko, ang sabi ko.
Nas.
Ay, this is fun. Sabi ko,
Nas. Scam. Scam ako, guys. Scammer. Scammer. Scam ako.
Mapahamak. Ito yung makulit ah. Oh. Ay, di ba ito pwede dito? Ikaw yung makulit eh. Ayun na naman siya.
Akin na lang bukas.
Ba't ang dilim sobra? Ang dilim, wala akong makita, par. Wala rin kayong makita. Wala akong makita. Sobrang dilim.
Eh.
Okay.
Ting.
Ipako niyo yan, par.
Guys, buraw tayo eh. Magbuburaw tayo dito.
Bahala, bilang presidente nyo, pangalan nyo.
Hindi rakon.
Okay?
Pet owl.
Pupunta ako mag-isa. Igris,
Hindi naman pinapakain eh.
Igris, maasahan ba kita na bantayan mo itong train na to? Hindi na kita makita sa sobrang dilim. Asahan kita. Okay? Igris.
Kakainin ko, promise. Si Zane ba to? Zane
Let's go, boys.
ba to?
Mga kasama talaga. Par. Par, this is an undercover operation. Sobrang restricted na to. Iilan lang ang mga napili para sa mission na to. Si Igris underscore 58, siya si Zorro eh. Alam niyo, yung
Meron ako, Lex, ng mooncat. Gusto mo?
Par, alam mo dito nakikita? Par, kahit Dilim, nakikita kita. Sobrang dilim talaga.
Tanong
Son.
mo na
Okay ka ba? Okay ka ba?
kay
Wala na ako na. Pasin mo, pasin mo, pasin mo. Okay, we're safe. Guys, Ay, yung doktor, guys, may mga bandage dyan.
Kuya.
Huwag kayo mag-alala.
Ay, gagi, mali guys.
Huwag kayo mag-alala, huwag kayo mag-alala. I got this.
Kay
Huwag ka lang, huwag ka lang, huwag ka lang. I'm a pro player.
Kuya Ian kung
Oh! Guys, kunin yung mga bandage, kunin yung mga bandage.
Paano
Kala mo ah, kala mo ah.
ma
Okay, i-revive na natin ito, pare.
Lo.
I-revive kita, i-revive kita. Huwag ka mawala, huwag ka mawala, huwag ka magulo. Huwag ka gagalaw, huwag ka gagalaw. Drop, drop, drop. Huwag ka magulo, huwag ka magulo.
So guys, for today's video, yun na lang ipapakita ko. Bye bye, babush. Subscribe.